Oh. Oh. Anong meron?
Dito sa Hong Kong!
Tuloy po ang shooting ng Hello Love Again. Yay, yay, yay! Pero ibig sabihin po niyo, hindi na muna ako makakapag-live kasi wala pong magpapak. Kasama ko po ang asawa ko na aalis and uh, ayaw ko namang mag-antay kayo matagal. So, pagbalik ko na lang.